Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Rufa Mae Quinto. Ayon sa balita, pinaaresto na rin ng korte ang aktres na si Rufa Mae Quinto hinggil sa pagkakasangkot sa investment scam sa isang beauty clinic na kinasasangkutan din ng dating aktres at misis ni parokya ni Edgar vocalist Chito Miranda na si Neri Naig Miranda. Batay sa record ng pulisya, kinasuhan umano si Quinto ng mga investors ng Dermacare Beauty Clinic bilang endorser sa Pasay Regional Trial Court. Nakita sa a warrant na nasa apat ang warrant of arrest ng aktres na posibleng isilbi anumang araw mula ngayon. Una nang sinabi ni Chito na hindi sila nakatanggap ng anumang notification mula sa korte na may kasong isinampa laban sa kanyang misis at aminadong nabigla sa pag-aresto dito. Hiniling na rin ng kampo ni Chito sa korte ang pagbasura ng kaso dahil endorser lamang si Neri at walang kinalaman sa takbo ng negosyo o pangungulekta ng pera. Ilang araw bago ang paglabas ng resolusyon mula sa Securities and Exchange Commission na nagsasaad na hindi na pinapayagan ang Dermacare na kumuha ng mga investor, naglabas na ng pahayag si Neri Miranda sa pamamagitan ng Facebook post na hindi na siya affiliated sa nasabing beauty clinic. Gayunpaman, sa paliwanag ni Security and Exchange Commission Director Philbert Catalino Flores, nakipag-ugnayan umano ang celebrity entrepreneur sa mga investor ng Beyond Skincare, na siyang kumpanyang iniimbestigahan. Samantala, umugang din ang balita na maging ang pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao ay may warrant of arrest dahil franchisee at brand ambassador noong 2022 ng Dermacare. Subalit wala namang nakikita pang warrant of arrest laban kay Pacquiao. Abay ibig sabihin matino ang fiscal na humawak ng kaso. Dahil kung kurap ay hindi ma-epafile ang information sa korte. Hindi kagaya ng mga fiscal sa Manila at Cavite na mga kurap na ang mga nabiktima pa ang tinatakot at sinisisi kung bakit nagreklamo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.